Hello everyone, it's me again, Andy Marikit, and welcome to my channel! Uy! <laughs> Yun, kasama ko si Enday Arami at si Malrine. Hi, Malrine! Hi, dito na tayo. Hala, yung alaga kong mga aso. Why, Mimi, Chichi? Uy, pagkakiata. Pagpuyo mo, be. Hi, Baki. Kumusta si Baki dyan? Okay lang si Baki dyan? Baki, may bagyo pa naman. Sumilong ka dyan sa barracks, ha? Okay? And mamayang panihapon, punta ka lang dun sa bahay, okay? Bibigyan kita. Arami! Why? Oh my God. Ayan, guys. Gikuan na siya. Gipatag na siya. Dako na siya kaayo og iban, no? So, migara pag may akong iro nga si YY, oh. Ganahan jud siya magdula-dula ing naa nga eksena, oh, no? Kay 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 kay. Naay gold da dong? Dong, naay gold?
<laughs> Oh, naa.
Way way, naay gold diha dong?
Oh.
Taronga, taronga, taronga. Niguro siya kubkub, guys, oh. Ayaw, ayaw ganto ah. Ay, ayaw mo pag-ibot anak. Ay, daming ebon. Dong, asa may naa diha dong? Nga ganiha lang pa nagkubkub diha. Mura man kagisuhulan. And
Yaki.
Adi lagi magkiat ba? So update during area. Oh, di ba? Gibungkal na jud siya tudo-tudo, no.
Hala. Dahil ba? Tae.
<laughs> Sabi tae ba?
Tae. Nga. Hoy, hoy.
Lapok man na eh. Ay, di mi makaari pa ingon, guys, kay kuan pa man ang agianan bitaw. Lubak-lubak pa. <laughs> Meme, hala, gwapa kayo kada day. Bagay sa iyong background day. Huh?
Gwapa lang si Mali pero pangit.
Ay, gwapa niya pangit. Ano sa man na?
Oh, pangit ba? Kasi gamot magwapa, magwapa.
<laughs> Dudong, man nakagubkub dong?
Oh. Yes, Mama.
<laughs> Yes, Mama.
Daddy. Mama.
Mi, dali, mi.
Dad. Yes, Mama.
Dali, di mi kaagi diha kay lisod ang dalan. Dali.
So si Mimi guys to ah. Kini.
Paidro. Loo.
Na siya nagbatog sa tuktok. Arami. Dili magbato-bato, dali ari. Di ba? Nagkaanam na siya ga perfect guys, no?
Dali na dali.
Oh. Nagkaanam na siya og kagwafa. Why? Mimi, dali. Dali nga ri kay gabi eh na. <laughs> Dali.
Dene.
Ay, dara dai. <laughs> Dara di agi si Mimi diri uy. Diri siya agi sa likod kay lisod kay dalan diri, dili siya, wala siya gana nga molatas kay bagong bungkal baya siya. So diri siya agi sa pikas ug di na siya. Hi, Mi. Hi. And may isa pa ditong aso guys, si Baki. Yung kapitbahay naming asong si Baki. Baki!
Baki.
Baki!
Baki.
Kumusta man ang Baki nga gwapa?
Uy.
<laughs> Ayun guys si Baki guys.
Oh.
Hoy.
Hinahang.
Ayun si Baki guys sa mesa. Ayan.
Diyan.
Diyan lang siya. And may barracks naman dyan, so in case nga muulan og kusog, makasilong gyapon siya.
Hang.
Safe siya during the pita kay naa may siya barracks. And naa siya lamisa nga iyang tungtungan. Wow, perfect.
Ay na ang ano.
Shh. Mimi, dili mangaway ni Baki day.
<laughs> Ano na nila ko kay naman paborito na ko.
Dili mangaway ni Baki, no?
Oo.
Tinuod?
Oo.
Okay.
Ato na ko na mo. Ako ko.
So amping ang tanan guys kay papa landfall na daw ang bagyo. So nanguan nami ngadto sa amo ang tungod, namutol namig mga sanga kay naami puno ngadto sa aratilis nga mi kuan bitaw. Milipang nga miabot na sa among atop and then giputla na siya ni John Paul. So kuan na ngadto. Hayag-hayag na. So ready na siya kung hangin-hangin o wala na mo hapak-hapak sa balay. Huy, unsa man na? Okay. See you in my next video, guys.